Hello mga ka-super, kasari, kanegosyante! Welcome back again! Meron akong share sa inyo kasi may dumating ako kahapon na parcel. Galing ito sa Cellzone, ang Voltz na charger na sakalam. Ito ay reorder ko na. Ilang beses na tayo nagre-reorder kay Voltz. Ano nga ba ang Voltz? Ang Voltz ay mga cellphone accessories. Mayroong charger na sakalam, mga cables, earphones, and many more. Ito ay naubusan na ako ng stock nito kasi super mabili ito dito sa aking tindahan. Alam nyo ba, nung nagkaroon ako nito, talagang pinupuntahan na yung aking tindahan. Kaya kayo mga kasari, pwede rin kayo mag-add nito sa tindahan nyo kasi mayroong 3 negosyo package na ino-offer ang Voltz. Pwede kayo mag-start as low as 888 pesos only. Ang pangalawang negosyo package naman
1988.
at ang pangatlo ay 3388. So, nasa FB ko ang link. Ilalagay ko na lang sa comment section. Okay, kasi dagdag pambenta to dito sa ating tindahan. So, ito ang pinakamabili talaga dito sa akin. Kaya ito ang aking nire-reorder madalas. Ang heavy duty na fast charging cable na pang iOS. Alam na this, maraming may iPhone. Kaya ito ang hinahanap nila kasi nga, ang mura lang nito, 199 lang dito sa Russia Mini Mart. At quality, alam na this. So, mayroon tayong lima. Mayroon tayong lima. At syempre, ang pinaka pangmasa talaga itong ating USB cable na micro. Micro, pinakamabili kasi hindi ko sure kung nahirapan ba sila maghanap ng white micro kasi nga 'di ba more on Type-C na ngayon. Kaya ito talaga pinupuntahan dito sa Russia Mini Mart. At matagal na ako nitong naubusan. Kaya nag-order na ako ng 2 for 5, 10, 10, hindi pala, 20 na to kasi 10, 10. 1, 2, 4, 6, 8, 20 pieces na na micro USB cable. Kasi nga, napakamura lang nito, 99 pesos lang. Mura na hindi ka mapapamura. Alagang quality, fast charging, at maraming pagkagamitan itong USB cable na micro na to. Pwede pang charge sa ating mga Bluetooth speaker, sa ating mga kung ano pang mga fan, at pwede pang connect sa ating laptop at pang charge sa ating mga cellphone. Kung mayroon kang adapter dyan, wala ka ng USB cable, so bumili ka na nito, 99 pesos lang. Okay, okay. So available din naman yung may adapter. Mayroon available din naman ang may yung adapter lang, kung gusto niyo adapter lang. Universal na yun. Oo, check it out lang. The link na ilalagay ko sa aking comment section. At syempre, nagdagdag din ako nitong Type-C cable. 10 pieces lang. Kasi super mabili talaga itong micro na ito. Lagi na uubusan. So, ito yung ating Voltz product dito sa Russia. Ayan na lang. So, ito na lang yung natira. Type-C. Wala na talaga akong micro. Wala na rin akong itong pang iOS na ito kasi naghahanap na talaga sila nito. So, ayan yung ating mga, mayroon din tayong 2 USB fast wall charger, heavy duty, may type C din tayo. Mayroon pa pala doon nag-iisa. Nahalungkat siguro yun ni, saan niya nakita <laughs> yan? iOS na yan. So, meron din tayo dito mga with iOS cable. Mayroon din kung gusto mo may adapter tsaka iOS. May Type-C din. Ito adapter lang, universal lang. Murang-mura lang ito. 299 lang. Oh. Ito ay talagang pinupuntahan. Mayroon din mga earphones. And may Type-C cable. Ito kasi magandang cable to. Heavy duty. Ito naman yung mga pangmasang mga cable. Ayan o. 99 pesos lang. Kaya naman, super mabili. Kaya magre-restock na tayo dito. Sasabit na tayo ito kasi hinahanap na talaga itong for Android na to na micro USB cable na ito. Aha. So, ito yan. So, ako mayroon akong ginagamit dito. Itong VOLTZ na universal na 2 USB. 2 USB cable. At, ayan. Kasi nga, dito sa ating tindahan, dapat meron tayong ganito para pansaksak sa ating mga cellphone, para hindi tayo maabala sa ating mga transaction pag lowbat yung ating mga cellphone. Kaya dalawa na yan nakasaksak. USB Type-C tsaka micro. Okay? So, kaya ka super kasari, dagdag mo na ito sa iyong tindahan. Lalagay ko na lang yung link sa aking comment section para kung paano ka mag-avail. At kung gagamitin mo ang aking promo code na Rosejam11, makaka-avail ka na discount na 5%. Shoutout sa aking mga ka-super na patuloy pa rin nag-re-order ng mga VOLTZ product gamit yung aking promo code. Yan, shoutout, shoutout. At sa ibang kung kasari na wala pa, ayan. Ano pa iniintay mo? Mabenta to ngayong December. Kasi nga, diba? Ang daming kailangang malulobat, kailangan mag-charge, mag-transfer ng mga data sa kanilang mga laptop. Kaya, ayan. Okay na. So, thank you for watching. Bye-bye.